Hello guys! Welcome back to my channel. This is Wanderlust. Kumusta naman ang bawat isa? I hope na ang lahat ay nasa mabuting kalagayan. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, kindly hit subscribe. Isama niyo na rin ang bell button para you are keep updated and notified sa next nating mga video. So for today's topic, may tanong lang ako. Isa ito sa mga controversial, controversial talaga na tanong. Pwede ka bang magmahal ng dalawang tao at the same time? Of course, ang sagot dyan ay pwede, pero sa ibang level nga lang ng pagmamahal. Yung topic natin ngayon, guys, ay you are married or taken ka na, pero meron kang mahal na iba. Talagang nangyayari ito sa isang relasyon, sa mga couples. Minsan pilit nating iniiwasan pero talagang hindi talaga maiwasan. Talagang merong mga ganitong cases na nangyayari na married ka na pero na-in love ka pa sa iba. So bakit nangyayari ang mga ganun? At pag andyan ka sa ganitong sitwasyon, ano yung pwede mong gawin or ano yung dapat mong gawin para masolusyonan ang ganitong problema? Kasi I know na maraming mga tao ang nasa ganitong sitwasyon. Una ay kailangan nating, bago tayo gumawa ng hakbang or desisyon natin, kailangan nating i-evaluate yung ating nararamdaman kung gaano ba ito ka
genuine
or talagang totoo bang na in love ka sa isang tao or na in love ka lang sa idea na kasi nga mabait siya, kasi nga naibibigay niya yung affection na hinahanap mo na wala sa kapartner mo. At kailangan mong evaluate kung bakit ka nga ba, ano nga ba yung mga dahilan, bakit ka mabilis nahulog sa taong yan. Kasi nga talagang merong mga dahilan yan. Actually guys, hindi ka naman mai-in love sa ibang tao kung talagang in love ka pa sa partner mo. Kaya kailangan nating suriin or kailangan nating i-evaluate ang ating sarili bago tayo gagawa ng isang malaking hakbang sa ating buhay. So, pag ikaw ay nasa ganitong sitwasyon, ano yung mga dapat mong gawin? Una ay dapat mong maghanap ka ng taong pwede mong mapagkatiwalaan kasi alam na alam ko na pag sa ganito kang sitwasyon, andyan kasi yung guilt feelings mo eh. So, kailangan meron kang maisharean, someone na hindi ka ilalaglag, na hindi sasabihin sa iyong kapartner kung ano yung mga bagay-bagay na na-share mo sa kanya. Nang sa ganun, maibsan man lang ang iyong damdamin or meron kang taong pwedeng mapagkuhanan ng mga advices na pwede mo siyang i-balance para makita mo talagang ma-figure out mo kung nasa anong sitwasyon ka ba talaga ngayon. So, kailangan mo someone, it's either na a friend, a family, or pwede ka rin maghanap ng mga counselor, lalo pa sa mga yung talagang magagaling sa marriage counseling, at least parang mag-unload ka, maibsan yung guilt feelings mo or yung mga nararamdaman mo kasi alam ko na mabigat talaga ito. So ganyan, maghanap ka ng someone na pwede mong mapagkatiwalaan sa iyong nararanasan or sa iyong sitwasyon. Number two is, kasi guys, mahirap pag nagkaroon na kayo ng physical contact. Medyo mahirap siya, pero next mong gagawin ay kung talagang gusto mong ma-mend or kung talagang gusto mong maayos ang inyong relasyon, kailangan mong alisin sa iyong harapan ang mga temptation. Kasi merong dahilan yan eh, bakit ka nahulog sa kanya. So, kailangan mong alisin kung meron na kayong physical contact or umabot na kayo sa mga, meron na kayong mga sexual na encounter. So, stop muna. Para ma-figure out mo or mabigyan mo ng panahon ang iyong sarili na ma-figure out kung ano nga ba yung nangyayari sa'yo. Kung talagang may feelings ka ba sa taong yan or you are just in love sa idea na dahil naibibigay niya yung affection, yung hinahanap mo sa partner mo, yung mga care na hinahanap mo sana sa partner mo, pero sa kanya mo nakikita. Kasi may ganun eh. You are just in love sa idea na ganun nga siya, mabait siya sa akin. Akala mo na in love ka, pero hindi. Pero pag once na, pag tinanong mo yung sarili mo, halimbawa na pag kayang ibigay ng partner mo yan, of course, nasa partner mo pa rin ikaw. So, you are not in love, parang attracted ka lang sa ganyan na tao. So, kailangan mong evaluate, kailangan mong bigyan ang sarili mo ng time para ma-figure out. So, remove any temptations. Kumbaga, wag ka munang makipag-communicate sa kanya or wag ka munang makipagkita sa kanya. Stop everything para makita mo ang pinaka-realidad ng iyong sitwasyon. Ayun. At the next one is, kailangan mong kausapin ang iyong partner. Kasi nga walang ibang makapag-solve nito kundi kayo lamang na dalawa. Hindi ibang tao, kayo at kayo pa rin. So, kailangan mo siyang kausapin, hindi mo siya kakausapin na aminin mo sa kanya na wala ka ng love sa kanya or na in love ka sa ibang tao. Sasabihin mo, kumbaga, kasi nga, once na figure out mo ang yung sitwasyon, kung saan nga ba yung pagkakamali or saan nga ba yung mistakes, makikita mo eh. Halimbawa, Hinahanap mo lang pala ay yung affection. So, yung tao na kinahuhumalingan mo ngayon, siya lang makapagbibigay sa'yo ng affection. So, kailangan mong sabihin yan sa iyong partner. Kailangan mong sabihin sa kanya, baka ikaw din kasi, hindi mo din kasi naibigay yung mga needs niya, kaya hindi din siya ganyan sa'yo. Actually guys, sa aming mga babae, kailangan namin ng affection. Mas more kami on affection, wherein yung mga lalaki ay appreciation. So, cycle yan eh. Bigyan kita ng appreciation, in return, bibigyan mo rin ako ng affection. So, baka hindi yun nami-met. Kaya nga mas mahalaga sa isang relasyon na talagang bukas kayo sa isa't isa. Kumbaga, open ang inyong communication. Communicate mo kung ano yung gusto mo, ano ang mga expectation mo sa isang relasyon. Wag mong hayaang huhulaan ka. Kasi baka yung kapartner mo, ganun din. Kaya nagkakaroon kayo ng misunderstanding na sana siya ang magbibigay pero hinahanap mo sa iba. Kaya ganyan yan guys. Kaya talagang kailangan sa isang relasyon ay open ang inyong communication kasi isa yun sa mga basic na foundation para lalong titibay ang inyong relasyon. Lahat naman talaga ng bagay ay pwedeng pag-usapan. Lahat ng bagay ay pwedeng ma-mend through sa malumanay na pakikipag-usap. So kung sa ganyan kang relasyon ngayon, yan ang mga dapat mong gawin kasi number one, kailangan mong maghanap ng someone na pwede mong mapagkatiwalaan, na pwedeng makapag-advise, magbigay ng advices sa'yo para matimbang mo ang relasyon. Matimbang mo ang sitwasyon pala, hindi relasyon, correction. And then number two is, kailangan mong iwasan lahat ng mga temptation para ma-figure out mo ang sitwasyon, malinawan ang iyong isip kung ano yung dapat mong gawin. At pangatlo, kailangan mong kausapin ang iyong partner kasi walang ibang makapag-solve niyan kundi kayo lamang na dalawa. So maraming salamat sa inyong lahat guys. I hope na meron kayong natutunan. Ganyan talaga, dumarating talaga sa point na may mga cases na ganyan kahit na gusto nating iwasan pero hindi natin maiiwasan. So kailangan nating i-deal. Hindi natin pwedeng talikuran kundi kailangan nating i-deal yung mga ganyan na sitwasyon sa isang relasyon. Kailangan nating harapin ang katotohanan. Kasi nga sa ganitong sitwasyon, naglalaban yung utak mo, naglalaban yung puso mo. Tandaan lang lagi na mas higher ang utak kaysa sa puso. Kung minsan, bugso lang yan kasi ng damdamin eh. Kung minsan kasi, parang naghahanap ka lang ng sa ibang tao, pero in reality, pag naibigay yun ng iyong partner, sa partner mo pa rin ikaw. So maraming salamat sa inyong lahat, guys. Tandaan natin lagi na utak ang dapat nating sundin, hindi lagi sinusunod ang puso. Kaya nga yung utak ay nasa taas kasi nga yan ang dapat laging sinusunod, hindi yung puso. Pag utak ang iyong sinusunod, malamang nasa tamang direksyon ka. So maraming salamat sa inyong lahat, guys. I hope na meron kayong natutunan. At see you sa next nating mga videos. Marami pa tayong mga topic na gustong i-share sa inyo. At maraming salamat sa inyong support sa akin lagi. Thank you so much for your time. Thank you so much for your continuous support sa ating channel. This is WanderLust. God bless everyone and be a blessing to others.